Ang laki ng pinagbago nyo ah.
Oo nga eh. Pero kayo, wala kayong pinagbago. Andiyan pa rin kayo. <laughs>
Andiyan pa rin siya. Akala ko ho ba marunong kayo umakyat ng puno?
Oo nga. Marunong akong umakyat pero hindi ako marunong bumaba eh.
Woo! Kung ano-ano pa dinadahilan mo! Doon na nga tayo sa loob. Nagluto ng masarap na almusal ang nanay mo eh. Naku, kain tayo. <laughs> Excited na ako.
And since this is a double weddings, you
Ikaw, ha?
Joke.
may now kisses the bride.
Ang tagal na niyan.
Tingnan mo. Tingnan mo, kaya pala yung kasal eh. Pambihira, kung di pa kayo nagpabinyag, hindi ko pa makikita yung Betamax.
Ikaw talaga, Father, puro kakalokohan nun eh. Eh kung wala lang kami pinirmahang papeles doon, hindi kami maniniwalang kinasal mo talaga kami.
<laughs> Eh siya nga pala, Father. Pakokopyahan na lang kita ng Betamax. Ha?
Sige.
Paalala mo sa akin, ha? Pakokopyahan natin si Father ng tape.
Okay, asahan ko yan.
Padadala ko na lang sa inyo, ha?
Paano na yan? Nakasabit! Akyatin mo!
Ano ka? Hindi nga ako marunong umakyat sa puno eh. Baka mahulog pa ako dyan.
Si Mang Ramon! Mang Ramon! Mang Ramon!
Ano yun?
Marunong po ba kayo umakyat sa puno ng nyog?
Dito? Oo naman. Kayang-kaya ko yan. Akit lang pala eh. Pero bakit?
Obvious ba, Mang Ramon? Para kunin niyo yung saranggola.
Ah, sige, sandali lang ha.
Mang Ramon, pakibilisan mo naman dyan.
Sandali lang! Ang hirap nga eh.
8 years, pare. 8 years. Magkasama pa rin tayo.
Ganda, no? At dahil lang sa isang pirasong manok.
<laughs> Pinaalala mo pa. Pero pare, tignan mo. Tignan mo yung mga bata. Magkasundong magkasundo. Pare, naiisip mo ba yung naiisip ko?
Pare, hanggang sa pagkakaibigan lang talaga tayo, huwag mo naman akong talawin.
Hindi yun. Ang ibig ko sabihin, yung mga bata.
Ano tungkol sa kanila?
Total, ang tagal na natin magkaibigan. Alam mo, para mas tumibay ang pagkakaibigan natin.
Pagkasunduan na lang nating ipakasal sila.
Nadali mo, pare. Balae.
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 Nasaan ang mga bata? Hindi pa naliligo ang mga yun ah. Oh, ayun sila oh. Aisa, Aisa, halina kayo. Desiderio, halina kayo. Hindi pa kayo naliligo. May mga bisitang darating.
Nakasabit po kasi yung saranggola.
Ay, hindi, hindi.
Tama na.
Halika. Halina kayo dito.
Pasok na! Pasok na!
Dali na. Bilisan nyo na.
Pasok na!
Hoy! Ano ginagawa mo dyan? At tagal-tagal na kitang hinahanap. Puros ka bulakbol! Wala kang kwenta. Bumaba ka ngayon! Sabing baba! Bibilangan kita! Bumaba ka! Isa!
Daddy.
Dalawa! Hindi ka makuha sa bilang, ha? Ano gusto mo?
Dad?
Desiderio! Baby ko! Baby ko! Mabuti naman, mabuti bumisita kayo, Aisa!
Eh bakit ho ba? Kaaga-aga eh, mukhang napakainit ng ulo nyo.
Paano ba naman? Etong hardinero natin, ang tagal-tagal ko nang hinahanap, nandyan lang pala!
Desiderio! Aisa! Nakuha ko na isang saranggola nyo! Ang laki ng pinagbago nyo ah!
Oo nga eh. Pero kayo, wala kayong pinagbago. Andiyan pa rin kayo. <laughs>
Andiyan pa rin siya. Akala ko ho ba marunong kayo umakyat ng puno?
Oo nga! Marunong akong umakyat pero hindi ako marunong bumaba eh.
Woo! Kung ano-ano pa dinadahilan mo! Doon na nga tayo sa loob. Nagluto ng masarap na almusal ang nanay mo eh. Naku, kain tayo. Excited na ako.